Alam mo ba yung pakiramdam na parang dinudurog ka? Yung bawat gabi na iyak ang kasama mo. Pero tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Marami sa atin na nasaktan, pero nakabangon. Hindi madali eh. Sa bawat oras, sa bawat araw, sana matuto ka ulit ngumiti. Magtiwala ka lang sa proseso. Papagdaanan natin lahat yan. Sakit, tuwa, sakit, tuwa. Self-love muna unahin mo, baka sakaling yun yung solusyon. Palit ka ng kaibigan, baka sakaling makasolusyon. Change your environment. Travel. Alone or maybe with someone you trusted. Laban lang. Kasi sa bawat sakit na nararamdaman mo, sa bawat lungkot na nararamdaman mo, naniniwala ako may kasunod na kasayahan yan o yung tinatawag na happiness. Laban girl sa bagong simula.